Hello guys, ayan, dahil ako ay nakabili ng bagong lutuan ay siyempre, anong gagawin natin? Tayo ay, siyempre, ititesting natin kung maganda. Ayan, buhay na mano. Ayan, nabili ko to. Ano to ng aking katas to ng pagre-reels ko, di ba? Nakabili ako one thousand one hundred ninety-nine to sa Save More. Binili ko kasi yung aking mga lalagyan ay ano, yung aking lutuan ay ano, dati pa yung lutuan ng ano, yung dati ko pang rice cooker na hindi na ginagamit. Kaya sabi ko, bibili talaga ako ng aking lutuan para pres-, presentable yung aking pagluluto. Siyempre, titestingan natin ng ano, ng luto. Magsisigang ako dito. Yan, yan ang aking nabili sa aking pagre-reels. Testing natin kung maganda lutuan. Teka lang ha, kukunin ko yung baboy. Magsisigang tayo ngayon ng baboy. Ayan, dito natin hugasan. Ayan, siyempre, papakuluan lang natin ito. Kaya yung baboy, may ano pa, may balahibo. Ayan, sisigang tayo ng baboy kay yung mga alaga ko hindi na hindi na nakakakain ng ano, maayos na pagkain. Hindi naman ako madalas magsigang ng baboy kasi ayaw ko nga ng ganito. Kaya lang talaga yung mga alaga ko eh, kailangan niya ganito. Mga bata pa naman. Minsan lang ako mag ano ng baboy. Ngayon lang. Paminsan-minsan lang ako nagluluto kasi yung hindi naman pwede kasi sa bata yung walang ano, walang protein ang kinakain. Ako sabaw at saka gulay lang dito, ayos na eh. Ayan. Kaya, alam nyo na, so, paano natin matitesting kung maganda itong aking lutuan, kung hindi ko lulutuan ng hindi naman ng luto. Ayan, siyempre, hindi ko nahuhugasan mabuti kasi papakuluan ko lang naman ito, papatanggalin ko yung dumi, dumi sa ano niya. Ayan. Kung nakulo na ito, itatapon ko rin naman ang tubig. Saka ko ulit pakukuluan. Ayan, testing natin yung bago nating lutuan. Ayan, dito. Siyempre, dyan. Siyempre, hugasan natin ito. Ayan, diba? Ganda.
Uy, kugo!
Testingin nga natin kung maganda. Ayan.
Bigla.
Hmm.